na i e, tips na kung i e, pakita ninyo mga video kung saon, kung saon na kung ako gisaan sa nga sa akong video kung saon nyo pag-file na dalit ra ang pag-file kay kasagaran man go sa pag-file lugay mo tayo kining atong pagagamitin karon ah Kini akong gamiton nga pagpail nako. Galo ni siya akong giputol. Mo ko eh, ni gamiton nako sa so pagpail. Nga dali ra kayo pag pagpail. di diwala na pud ko magkinahanglan og katong katong box nga plywood nga kusog lang halo. Kay hago man to Magbutang kag box ya hago kay pagdala-dala kinahanglan kag daghang box. unlike ani nga pwede rin kung bit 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 to, nga to basa to. mas dali siya muna yung akong tip ka inyo kinanglan dili na to kinanglan itong box nga kuan galon na itong kinanglan ditso na ako pati kung tama ini may ako gamiton ang mga amigo pag sitting dali na kayo siya muna yung sitting ito pati gamito Kaya kung ang na yung mong gamito, pag siti nga na, pwede gamay na po tayo niya, dili ka po ka basa-masa. ang sikwito Salud, mong god sa pag-file mga ligon, kinalan, basa-basa din siya. Kaya parang magpili siya sa lublak, baka pinipret siya. Mas dali ras siya. Kaya sa palit mga yung gamiton niya ang resultan ko nga ito hindi ni... ng bakal ay para yun siya nga ma... dili siya matarog isang pagkat mayra nga itong sa ako lang ingon sa previous na ako nga video naka-LG na siya nga ito kinimbakal yeah. in-in-in ako nga gamit na resulta nyo eh kay hindi rin sa bintana pero usual nga kung gamit dire, nine ra. Pero dire kay hidir man yung sa bintana, gigamit na ng kuptin. O nga itong splice po mga amigo, pinakababa gina siyang isa kapi. Kung dili siya kaabot dire sa atong vertical, kinala atong ipaabot dire, kay lig para ligon siya, kinanglan. Nga atong itong pinaka minimum ana isa kapi basta makaabot siya sa vertical pero dili kaabot patla sa apa lato ginang makatali siya diha munay eh kasagaran nga ligon siya nga atong trabaho nakaila na siya tanan nga to usam na ako na sa mga tips ninyo ako nga tag na pagdili dag ko ang pusti nga atong pagahimuon ligon eh siya kay naka box man nga box nga Kail siya il ang atong kuan ang atong bakal ligon gigay na siya pag na to sa inig kamas sa baho muna ay usas mga tips na ko ninyo nga buhos na ako eh bilo kinanglan at basa-basa ako ng gamay kaya dili ingon nga ka na ugar po sa kain at buhos kaya yung resulta magigit ka ng ugar kaya buhos at ampaw siya minus siya ugling on minus ang tapit kailangan din siya nga ka na nang igo gud siya masandok sa imong kuan kaya kinimang mo ka ni yung Nguni, pinaka bigay komi nga ligo na atong buhos basta kay basa-basa ang atong ibos atong halo blocks right? dili diligon nga pano peting og atong buhos sa bahaw minus kay ana sa og ligon mo sa na akong na experience testing ninyo og oh. inya akong di istorya sa inyo pinuod ba o dili pa basta kay para sa ko ha muna yung pinakalito niya tarbaho siya wala man siya wala siya ay ang paos ilalom na maabsorb yun siya sa inyong hanggang ang kabasa sa inyong pokos maabsorb yun siya sa unblock. siya unang ulit siya ay ang big on yun siya na yung ako hapag-tip ka niyo na bisang pag-delete eh. at basta link ko na inyong filing simpura tayo pagpalink ko sa inyong filing ngayon lang basa-basa ko -basa na si tingas ng buhos link ko na kayo na muna akong panayat testingin ninyo ang mga technique isa kuan mga migo, ang isa ka galon pagbuhos kung imo nang palitahon kitin pagkarugaya siya isa mong tala kung imong galon ang isa ka galon hapit 2 ka bango mga sudlan niya kung ang advantage yun sa kayo ngayon kung sinilay itong lamiton ngayon pagka buhos kay kini ang akong file migo gituyo gyud nako ni siya nga dili idikit na ako dito kay para siya nga kung imong mangong idikit siya dito sumala na sa kong giingon sa mga akong video sa daan na akong video kung imong idikit dito ang imong mabusan kini lang gamay kayo minus siya og ligon dili pa gyud imo butang og bakal samantala kung imong idistansya siya ang imong kuan halo blocks mabuusan mabuhusan mo siya, musulid siya, napagigikuan, na pag vertical mo buta ang pag yung nga imong i sil sil dito sa sulod lig yun siya, diligin siya mga niya sa sulod ako nga video akong ipakita sa inyo basi makaingon mga ah dugay man kayo pag kuan dugay kayo pag purma anak akong ipakita sa inyo kung sa pag purma siya nga dali ra dunay ay piknik ane siya pag purma nga dali ra kayo dili siya hasul muna kasagaran manggod sa mag mag magpile, idikit na dito, bisa ka ng mga dakong postid ang nag ka na nagkauna minus magyapogligon ang mga piling anak, kaya ang vertika ang andawil dawil na gibutang saya nagre-mubbu, saya nagre-mubbu, saya nagre-mubbu, saya nagre-mubbu, gamay liog linog mo tayog mubbu saya muhulbot mubbu saya nagre yang saya diri diri saya nagre ya saya nagre-mubbu, saya nagre-mubbu, saya unlike ani nga imong gibusan diha naka horizontal pagyu na ana dito naka butang vertical siya ligon gud siya ligon siya dili siya basta-basta nga matarog siya kuang gyud siya pirsado gud siya, gud siya. ako ipakita sa inyo sa ako ko pagkuan bus ini para di mo magtapol bitaw nga pagbutang bitaw i-distance ninyo ang kuan pakita unta mo sa una ko pagkuan kating ini ta eh dinusang ini pero na akong paghinaot ninyo nga sa inyong pagtanaw sa mong video na doon ako ay gamay nga agay ka tabang ninyo Yan, sa sunod akong video akong ipakita ninyo kaning kining nga uh, kuan intil kung unsa ra gid siya kadali pag install kay kasagaran man gud sa nag kanang maghimog balay halo blocks ra ang ilang pag human di na la suliran dire si babaw sunod kay maglisod sila og purma purma may problema ani eh. maglisod sila ako ta mo og tips abangin niyo akong video ana ako na mong tudluan siya kadali i-install na minus og gasto dali pagid kay tabahoon ako ni mo mani usa sa makalig sa atong kwan atong balay bisan siya og nag dili na para sa anak karon nang kon balay amo am ning balay ni trabaho na plastic ra composte anak pero giagi ana ni bagyong Pablo 2012 kalu isa si gino ang akong raptor ko makita niyo ang bakal di bakusya unsa ra na akong composte gamay ra Morning, akong gi morning nangisog ko paghatag ninyo og kaning video may eh. tugon na ni. Kay tested na kay ni siya nga ligon. Siya nga ako nga trabaho. Kay dili ko mo kuan sa inyo. Di ko hatag tips sa inyo kung panalitag maulawan ang akong trabaho. Nagi ananig ni kuan, nagi ana bagyo. Signal number 3 niya to number 4 diri sa amo ah. Pero kalu isa Ginoo, nagbarog pa magyapon ato po magyad sa monsa siya o ne parang kung kulang malangka sa budget sa kulang malangka sa budget pagpabarog si mong balay ay nagbutang higit ko posti sundugan so, lang ni ako trabaho yan yeah, siya inaot ko nga makatabang ko sa sa kanang nagplano pa magbalay yan yeah. subscribe sa mo sa mong channel ano lang Abangin ang sunod akong video.